Simula kahapon hanggang sa linggo, November two, ay isasara ng Cotabato City Transport and Traffic Management Center o C C T M C ang ilang mga pangunahing highway sa lungsod ngayong Undas. Ang mga sementeryo kasi sa lungsod ay nasa gilid lang ng National Highway, partikular sa kahabaan ng Sinsuat Avenue, kaya asahan na ang pagbagal ng trapiko dahil na rin sa dagsa ng mga dadalaw ngayong araw hanggang bukas. Sa abiso ng C C T M C, isasara ang bahagi ng highway sa harap ng public cemetery, kaya ang mga sasakyan na papuntang downtown, super at college area ay liliko sa Bormejeco Drive. Nag-abiso naman ang traffic office na sumunod sa mga traffic signs para hindi magka-traffic. Nakabantay din ang kanilang mga personnel para sitahin at paalalahanan ang mga nasa wrong parking na sasakyan. Bukod dito ay aasahan din ang heavy traffic at heavy pedestrian o dagsa ng mga tao, kaya pinayuhan ang mga motorista at may-ari ng sasakyan na magdahan-dahan sa pagmamaneho. Mark Anthony Tayco, N D B C Bida Balita.